Yo, what's up mga kaibigan, mga kachismos at kachismosa? Ayan, welcome na naman po dito sa ating YouTube channel. By the way, my name is Zorro, the Chismoso. Ayan, so meron na naman tayong isang nakakalungkot, no, na balita, ano, na nanggaling mismo sa LTO. So makikita nyo rin naman po sa ating thumbnail, ano, na dahil sa nagawa ni Yana, ano, is buong Pilipinas is maapektuhan, ano, at dahil nagsabay-sabay din yung mga aksidente sa daan at mga road rage, ano. So yan ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito. As in, marami po talagang makaka-relate at iinit na naman ng ulo sa topic natin ito patungkol na naman, ano, sa ginawang kabalastugan naman nito ni Yana dahil sa ginawa niya kaya napansin ito na pati sa Senado. Ano, so marami talagang ano tayo, marami talagang makaka-relate dito. So anyway, sa mga nanonood ngayon, ano, so mag-comment down below kayo kung ano yung thoughts ninyo, ano, sa video na naman pag-uusapan natin ngayon. At saka huwag niyo na rin pong kalimutan na i-share, ano, yung video nito at i-follow niyo rin po ako sa Facebook page natin. So ilalagay ko po yung link dyan sa description box. So before anything else, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na marami kamalasan ang abuti kunin ang mobile phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
So ayun na nga mga kaibigan, no. Kung maaalala po natin, ito lang mga nakaraang araw at nakalipas na linggo, ano, maraming nangyari, ano, sa atin. Especially, maging specific tayo sa kalye, ano, dito sa loob ng ating bansa. So isa na dito yung mga road rage. So sunod-sunod po, ano. So hindi mapigilan kaliwat kanan na road rage. Tapos pangalawa is aksidente. Ano, so dahil sa mga to is napansin na to ng Senado, ano, at pati ng LTO. Ano, kaya ito sa mga ganitong nangyari, no, dahil sa mga kagagawan at kapabayaanan, no, ng mga nagmamaneho ng motor, ng mga sasakyan, public vehicles, ano, so lahat tayo, buong Pilipinas is apektado, no, lahat ng mga gustong kumuha ng lisensya. So dahil dito, ito na nga yung topic natin na ating pagtutuunan ng pansin ngayon, ano, kasi nagbaba na talaga ng memorandum, no, ang LTO na mas hihigpitan pa, ano, ang mga proseso sa pagkuha ng lisensya. Siyempre, for sure, kasama po dyan, no, na tataasan din for sure yung singil na naman sa pagkuha ng lisensya. So, wag naman sanang bumalik Yung nakaraan na naging problema natin sa pagkuha ng lisensya na umaabot ng 15,000 pababa, ano? So 10,000 above and 15,000 pababa. So yun lang ang nakakalungkot, no, na nasa kagagawan ng mga ganitong tao, sa kapabayaan nila, no, is buong Pilipinas is maapektuhan. Tayo mismo mga tao na hindi naman na naging or wala naman naiambag sa mga ganong pangit na nagawa nila, no, sa aksidente, road rage, ano. So pati tayo is mararanasan natin yung gagawin, no, ng LTO. So initasan ng DOTR, no, yung LTO na mas higpitan pa yung pagkuha ng lisensya. Ano, so dahil dito, marami na naman po tayong mga Pilipino, no, especially sa mga kukuha ng mga bagong lisensya, yung mga as in na bagong-bago, ano. So for sure, bago ka kumuha ng student license mo, marami kang pagdadaanan na seminar, ano, tapos mahirap, no, mas papahirapin nila or sabi yun nga eh, ihigpitan daw kasi, so hihirap din pati panigurado pati yung exam, ano, and pati medical, ano. So madami talaga silang ano i-improve, especially yung sa medical, ano, kasi baka magkaroon na rin talaga ng drug test niyan. Kasi yung mga driver, no, ng mga bus, yung mga public utility vehicle, nire-required na rin na every 90 days, no, is magkakaroon sila ng drug testing, no. So isa yan. So for sure pati rin yung mga kukuha ng lisensya, kasi hindi na talaga biro talaga mga kaibigan, ng mga kachismoso at kachismosa, yung nangyari nakaraan, no, na ang dami talaga, sunod-sunod talaga yung aksidente at road rage, no, sa iba't ibang panig ng bansa natin. Ano, so isa pa dito na nagbigay kasi ng highlights nung nagtrending si Yana, no. So napatsyempo pang halalan, no. So syempre, in real talk, no, real talk lang is dahil halalan ngayon, maraming mga nakaupo ang talagang magpapakitang gilas na talagang inaaksyonan nila yung mga ganitong bagay, no. So grabe talaga kasi naging trend ngayon sa ginawa ni Yana, ano, sa ginawa niyang pangmamaliit sa isang tao na lokal ng Zambales. Ano, kaya yun, napansin na rin talaga ng Senado, no, kasama na diyan. So nadamay na rin diyan pati yung imbis na mapapansin lang talaga is yung aksidente, ngayon pati na road rage talaga, no? Dahil kasi nag-highlight talaga ang pinakamataas talaga na views sa lahat ng mga insidenteng nangyari nitong mga nakaraan lang is yung ano, road rage nga na kinasasangkutan ni Yana Motovlog. Ano, so ngayon Ayan, dahil sa ginawa niya, maraming maapektuhan na Pilipino. Ano? So dahil din sa mga aksidente, kapabayaan ng mga driver ng mga kumpanya, ng mga bus, ano, marami ring na maapektuhan at marami rin kasing nasawi, no, sa mga sunod-sunod na aksidente na yan. So ngayon kayo mga kaibigan, mga kachismoso, chismosa, ano ba yung side comment ninyo patungkol sa issue, no, na nangyayari ngayon sa ating bansa? No? So mag-comment kayo dyan sa baba. You are all welcome and open po tayo para sa susunod na vlog natin. Pwede nating basahin yan at mai-tackles din natin. Ano, mai-share din natin yung thoughts natin regarding dito sa issue na nangyayari sa ating bansa. Kasi nga, hindi na talaga biro. Ano? So ngayon, short update naman din patungkol dito kay Yana. Ayun nga, hindi siya sumipot kahapon sa kanyang preliminary hearing. No? So ang pinapunta lang niya is yung kanyang attorney. Ano, tapos bukas, ayan. So abang-abang po tayo bukas kasi ini-invite ulit si Yana. Binigyan pa siya ng isa pang pagkakataon, no, na magsumite. Pero bukas, alas 10 ng umaga is kailangan niya ng isurrender pati yung motorcycle na ginamit niya, yung papers nito, and pati yung lisensya niya kasi talagang kukunin na talaga ng LTO. Babawiin na ng LTO yung lisensya ni Yana dahil sa ginawa niyang yun. So ayun, so masaklap lang na balita, ano, na sa mga ginawa ng mga tao na yan, no, dahil sa naging kapabayaan nila is maraming mga Pilipino, no, ang mahihirapan na naman sa pagkuha ng lisensya, which is yan yung isa sa mga pinakaimportante para sa ating mamamayan ng Pilipinas, ang magkaroon ng lisensya, magkaroon ng karapatang makapagmaneho. Ano? Pero yun nga lang, dahil sa mga insidente at aksidente na ito, ano, na taon pa na halalan is talagang hihigpitan talaga ng gobyerno yung pag-release or pagbibigay, no, karapatan sa mga tao na makapagmaneho. So sisiguraduhin talaga nila na qualified, no, yung mapagbibigyan nila ng lisensya at hindi basta-basta yung bibigyan nila ng lisensya. So ayon din sa balita, ano, bago lang, kakaano lang din ngayon, is mas higpit na rin, no, yung pagbibigay ng 10 years expiration ng lisensya. Ano, so yung bibigyan lang talaga is talagang yung walang violation, ano, sa LTO or HPG. So ang masaklap nito mga kaibigan, baka mamaya pati yung mga enforcer lang, mga MMDA, idadagdag na rin nila yan sa mga kaso na magpapabigat para sa atin, para mas lalo tayong mahirapan mag-renew ng lisensya. Kasi ito, so far, no, pag nagkaroon ka ng kaso or yan, violation sa LTO or HPG, mahihirapan ka na talagang kumuha ng professional license. So ngayon, isa sa nakikita ko mga kaibigan, no, baka mamaya pati yung mga pag nahuli ka lang ng enforcer, ano, is mahirapan na rin tayo, madagdag na yun sa demerit points ng ating lisensya, no? So yung demerit points, yan po yung puntos, no, na binibilang ng LTO para makita nila kung ikaw kung yung lisensya mo ba is kailangan ng masuspinde, ma-revoke, and etc. Ano? So ngayon ay ang masaklap pa nito, minsan kasi yung mga enforcer is mali-mali ang paghuhuli nila. Ano? So yan lang ang nakakabahala dahil na naman yan, no, babalik at babalik tayo sa punot dulo, ano, sa mga nangyaring insidente at aksidente, no, itong mga nakaraang linggo lang. Lalong-lalo na talaga ang nag-highlight, so ulitin ko talaga, yun sa naging kaso ni Yana. Kaya mas tinutukan na talaga ng LTO, no, at ng DOTR yung paghihigpit, no, sa pagbibigay ng lisensya sa mga mamamayang Pilipino. So ngayon guys, mga kaibigan, mga chismoso at kachismosa, mag-comment kayo dito sa baba, no, kung ano yung inyong thoughts para sa video na to, at i-share nyo na rin po, no, itong video na to, at huwag nyo na rin pong kalimutan na mag-subscribe at mag-like, no, para ma-notify kayo agad, no, every time mag-upload tayo ng mga updates po dito sa ating YouTube channel. So everyday po ako magbibigay ng updates sa inyo regarding po sa mga issue na nararanasan ng ating bansa ngayon. Ano, mapalocal man yan or international. So yun guys, I think hanggang dito na lang. And maraming salamat ulit sa patuloy na mga sumusuporta, ano, at sa mga nag-aabang ng update sa mga ina-upload natin dito sa YouTube channel natin, and sa mga naka-subscribe and follow sa Facebook page din natin. Maraming salamat po and see you on my next vlog. Bye!